Kung gusto natin mag-videoke na through Bluetooth sa ating cellphone, magagamit na natin itong ating V8 at saka dalawang amplifier. So wireless microphone ang ginamit ko dyan.
Shoutout pala sa ating viewers na si Idol Jojo Panilagaw. So Idol, paano i-connect yung dalawang ampli at V8? So ito mga idol ang ating V8 at saka dalawang ampli. So marami tayong video ginawa nito tungkol sa connection na nag-link tayo dito sa isa nating amplifier. So mas okay na gumamit tayo ng splitter, ano? Ito, Y splitter na lang gagamitin natin para kanya-kanyang control yung bawat amplifier natin. Kasi lalo pag nag-link tayo dito, mataas ang volume nito papunta rito sa isa nating amplifier. Kahit mahina itong volume ng ating amplifier, malakas pa rin yung volume niya, ano? Dahil nakabase siya dito sa isa nating amplifier. So kung halimbawa may nakaload tayo dito na speaker, may posibilidad na baka hindi natin makontrol at baka masira yung ating speaker. So ito lang mga idol ang gagamitin natin, itong dalawang Y splitter. Ito. So dahil dalawang amplifier natin gagamitin, ito lang siya mga idol, ano? Ito, RCA jack, ayan, female, at saka yung dulo nito, dalawang, ayan, dual RCA jack na male. So ito mga idol, ang gagawin lang natin dito, ang isang splitter natin mga idol, input natin ito sa isa nating selector ng amplifier. So dun sa mga viewers natin na nagtatanong kung saan i-input yung mga connection nila sa likod ng kanilang amplifier. So i-selector lang mga idol, ano? May selector po ang bawat amplifier. So kung halimbawa, ang selector nitong una nating amplifier ay nasa selector A. So sa selector A tayo mag-input ng ating audio para makapasok yung signal na nandito na ka-input sa ating amplifier. So itong isa nating Y splitter mga idol, input lang din natin ito sa isa nating amplifier. So dito natin siya i-input. Ayan. So, dalawang splitter natin idol naka-input na sa ating dalawang amplifier. Saka itong ating gagamitin mga idol, ano, isang 3.5 BBPL at saka dual RCA. So itong 3.5 mga idol, output tayo dito sa ating V8. Ayan. So dito tayo mag-output sa ating V8, ano, mamili na lang tayo sa dalawang output na to, headset or monitor. So yung dual RCA na to mga idol, dito natin siya ngayon i-input itong ating Y splitter. So input natin tong isa, tapos yung isa naman ito, itong kulay pula, dito naman natin siya i-input sa isa nating splitter. Ayan.
So dalawang amplifier natin, mayroon na siyang link ng music pag nanggagaling na dito sa ating V8. So pag nagbibideo okay tayo through cellphone mga idol, pwede tayo dito mag-input ng ating microphone para dalawa nating amplifier mayroong signal ng ating microphone. So ito na mga idol, ano, sound man or microphone, meron na pong signal na papasok sa bawat nating amplifier. So lalagyan ko ito ng speaker ang bawat amplifier natin. So sa isang amplifier mga idol, pwede tayo maglagay ng dalawa, dalawa din dito. So ang ipapakita ko lang dito ay isa, no, dahil isa sound check lang naman natin. So naglagay na tayo dito mga idol ng mga speaker, ano. Ayan, so naglagay lang muna tayo ng tig-isang speaker sa bawat amplifier. So isa sound check natin ito. So ito mga idol, gagamit naman tayo dito ng microphone sa ating V8, ano, wireless microphone ang gagamitin natin. So dun sa nagtatanong kung ano ang connection sa wireless microphone dito sa ating V8. So ito yung ating wireless receiver mga idol, ano. Ayan, may output po ang ating wireless receiver na 6.35. So itong gagamitin natin 6.35 to 3.5 dahil yung 3.5 sa ating V8, itong 6.35 naman dito sa output ng ating wireless receiver. So output tayo dito. At saka itong 3.5 mga idol, i-input natin ito sa ating microphone input ng ating V8. Ayan. So dalawa po ang pwede natin magamit dyan. Isa lang ang gagamitin natin dyan. Dyan tayo mag mic input. So mag mic input na tayo dito mga idol. Yun ang gagaling ito sa ating wireless receiver. Ayan, wireless microphone. So i-power on natin itong ating V8. Ayan. So itong ating monitor volume mga idol, microphone or sound, ito na yung control niya, ano, sabay na po yan. So kung minsan, para hindi tayo magsapawan, ano, dito sa ating mic at saka sa ating music, itong accompany, kontrolin natin ito. Dahil itong accompany, pag naka-through Bluetooth tayo o mayroon man tayo ditong nilagay na input dito sa ating accompany, itong kontrolin natin para ma-maintain natin yung taas ng ating microphone, ano, volume at saka yung music. Saka tayo mag-volume dito sa ating monitor para sabay na yung ating volume dito. So itong music, ito yung mic. Itong monitor, sabay na po yan silang dalawa. So ito mga idol, ano, may mga power supply na itong ating wireless receiver, dalawang amplifier at saka itong ating V8. So try natin to i-sound check, ano. Naka-volume na rin itong dalawa nating amplifier. So dito na lang tayo mag-control sa ating monitor volume ng ating V8. So sabay na po yan sila. So i-sound check natin itong ating wireless microphone.
Hello. Sound check, mic test. Hello.
Check mic testing. Check mic test. Hello. Hello. So yun mga idol, ano? So mayroon ng microphone signal yung ating mga amplifier. Kung gusto man natin maglagay ng music through Bluetooth na lang, ano? Kung gusto natin mag-video okay na through Bluetooth sa ating cellphone, magagamit na natin itong ating V8 at saka dalawang amplifier. So wireless microphone ang ginamit ko dyan. Pwede naman tayo dito mga idol gumamit ng dynamic mic. Gagamit lang tayo ng connector na 3.5 para magkasya dito sa ating V8 microphone input.
Mag-try tayo mag-connect ng ating V8. So ayan ang ating pangalan ng V8 sys. So kung nakikita nyo ito mga idol, ano, Mix MP3. Yan, mixer po yan, mixer MP3 Bluetooth. Sa nagtatanong kung paano daw ang pangalan ng Channel 4 na mixer, ano. So tingnan nyo mga idol, ganyan din minsan ang pangalan niya, Mix MP3, ayan, Bluetooth. So pwede din siya mag F4 na MP3 Bluetooth, ano. So makikita natin dyan pag nag search na tayo. So itong gagamitin natin yung V8 sys, ano.
Bluetooth connected.
Ayan, so connected na siya. So pwede na tayo maglagay ng music dyan o mag through YouTube tayo mag video, okay. So ito mga idol, ano, mayroon na tayo ditong connection sa ating Bluetooth. So magbo-volume tayo dito sa ating company. Ayan. Itong ating mic. Hello, sound check. So papasukan natin ang music, ano. Kung halimbawa pang video okay yun. So control lang tayo dito. Ayan. Ayan. So pwede tayo dito mag-volume dito sa monitor para sabay na po siyang lalakas. So hininahan ko lang yung music natin mga idol, ano. Baka makapiright tayo. So yun lang mga idol, ano, para makontrol natin yung mic, music. Dito lang tayo mag-control sa company at saka sa ating mic volume. Kahit sa mixer mga idol, ganun lang din gagawin natin kung ano ang signal ng ating music. Tapos dito sa ating microphone din, saka tayo mag main volume. Sasabay na po yan. So, try natin ito sa Pasko at saka sa bagong taon.